Husband storage pods na imbento para maiwasan ang pagkainip ng mga mister sa pag-aantay sa kanilang mga misis matapos mag-shopping. Kung merong baggage counter para sa mga shopping bags, meron ng husband storage pods para hindi mainip ang mga mister sa pag-aantay sa kanilang mga misis na matapos mag-shopping. Gusto mo rin ba itong masubukan? Kung saan matatagpuan ang kakaibang innovation na ito? Ito. Nasolusyonan na ang isa sa mga dilema ng mga mister na nag-aantay sa kanilang mga misis matapos mag-shopping at malaya na rin makakapag-ikot sa mall ang mga misis nang walang nakabuntot at nagrereklamo sa kanila. Si misis kasi pwedeng-pwede nang iwanan si mister sa husband storage pods para malibang ito at maiwasan ang pagkainip habang nag-aantay na matapos siyang mag-shopping. Matatagpuan ang husband storage pods na ito sa Global Harbor Mall sa Shanghai, China. Tila isang maliit na computer shop ang bawat pod dahil meron itong upuan, computer at game console kung saan maaaring makapaglaro ng mga 90s video games. Bukod pa riyan, maaari ring manood ng TV at makinig ng music habang nasa loob nito. Ayon sa isang lalaki na sumubok sa pod, nagbigay umano ng nostalgic feeling sa kanya ang paglalaro dito. Samantalang isa namang lalaki ang nagsabi na makakapaglaro na siya ng tahimik sa pod dahil ayaw niyang sumasama sa kanyang girlfriend sa pagsha-shopping. Bagamat goal ng storage pods na ito na libangin ang mga mister, reklamo naman ng ilan na masyadong mainit sa loob nito dahil walang pumapasok na hangin at walang aircon. Samantala, umani naman ng iba't ibang reaksyon mula sa mga netizen. Kung ang iba ay natuwa sa makabagong idea na ito, meron ding kumestyon kung ano ang purpose ng pagsama ng mga lalaki sa mall kung maaari naman itong manatili na lang sa bahay para maglaro. Sa mga kalalakihan dyan, kung meron bang husband storage pod sa Pilipinas ay susubukan nyo rin ito o sasamahan nyo ang inyong mga misis sa pagsashopping.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.